Maraming mga OFW natin na nasa Canada or sa iba-ibang parte ng mundo ay mga breadwinner ng kani-kanilang mga pamilya. Alam mo ba na may mga pagkakataon na medyo nahihirapan tayo pero pilit nating iniisip yung kapakanan ng ating pamilya sa Pilipinas? Minsan ay inuuna natin sila kaysa sarili nating kapakanan. Kaya minsan mag-isip din tayo, magtira tayo ng para sa atin. Kasi every time na matutulong tayo sa pamilya natin sa Pilipinas ay huwag tayong mag-isip ng kapalit. Lagi nating tandaan, ang dami-daming mga OFW natin na mga breadwinner sa Pilipinas before, na nung umuwi sa Pilipinas ay naghirap kasi hindi sila tinutulungan ng mga natulungan nila. Kaya make it sure na magtira tayo ng para sa atin para magagamit natin sa pagtanda natin. Kaya dapat maging proud tayo dahil sa pagpunta natin sa mga bansa kung saan tayo naroroon ay motivation natin yung pamilya natin. Sa kanila tayo humuhugot, sa kanila tayo kumukuha ng lakas para magampanan natin yung role natin na breadwinner sa ating pamilya. Kaya sipag at tiyaga yung kailangan natin. Pray din tayo na sana gabayan tayo sa journey na tinatahak natin at sa role na meron tayo sa kanya-kanyang pamilya natin sa Pilipinas. Minsan napapagod at nanghihina tayo pero laban lang para sa future ng pamilya natin at sa future ng buhay natin. Kaya go lang, kaibigan. Until next time, have a great day, everyone. Paalam!